Alam mo, mahal kita, sana naman ay balikan ako.
Ang galing. Grabe ka. Ang dami mong hinanda talaga.
Wala, ano lang yun eh. Ah, hindi naman ano, hindi ko naman to gi- ano, kinanta kasi like gusto kong ano, pansin mo, hindi siya totally love song.
Oo, pero okay lang kasi maganda naman. Dito ka na.
Ha?
Madudumihan ka dyan.
<laughs>
Ang ganda.
Nagustuhan mo ba?
Hmm, sobra. Alam mo ba, first time na mangyari to.
Na?
Ganito. May surprise, bibigay ng effort, na never ako. <laughs> Alam mo yun? Effort?
And first time ko lang din gawin yun. At asahan mo, yung first time na yan, masusundan yan ng maraming beses pa.
Hmm.
Sana, yung maraming beses na yun, umabot ng three years, and ikaw pa rin yung, yeah,
Hmm. Three years. Bakit ano ba yan three years na yun sinasabi mo?
three years na ikaw pa rin yung pinag-e-effortan ko ng ganito.
Ano ba yan?
Okay lang ba?
Kung okay lang din naman sa'yo. Maghintay. Eh, parang
Anong sinabi mo? Eh, parang may meaning yung sinabi mo eh.
na
Meaning, maghihintay ka din.
Speaking of naghihintay, ano oras na?
Huh? Ay, ala. <laughs> Oo nga. Tara, tara, tara.